Good morning, good morning mga kaswiti. So ayan, ako ay magpipintura dyan at si Habi naman, siya yung maghahawak ng hagdan kasi medyo malakas yung hangin.
So malaglag ako ngayon kasi ito sa lupa. Kasi yung Thailand doon sa kabila, medyo nakakatakot na din kasi ano siya, stone.
Hindi naman masyadong delikado dyan kasi lupa kumpara sa kabila na semento doon.
So ayan.
Pero mas okay na rin yung hawakan niya kasi medyo malakas yung hangin. Lalo na yung pinakamataas na yun, medyo mahirap siyang abutin. So ayan mga kaswiti, so ayan si V, tamang labas siya dyan pero may mga ginagawa siya sa loob ng bahay. Binigyan ko siya doon ng mga kukulayan niya, then magazine na ginugupit niya. Then yung gunting na ginagamit niya, pambata naman. So busy siya doon. So pinaliwanag ko lang sa kanya na busy kami ng papa niya. So ayan nga, taglamig na yan, kailangan naming mapinturahan bago kami magbakasyon. So ayan, kasi para okay ang lahat bago kami aalis. So ayan nga mga kaswiti, nako, natatawa ako dyan kasi yung sa huli ko, nung pinanood ko yung video, natatawa ako kasi si Happy parang naiinip na siya. Naiinip siya na sa habang inaantay ako, tamang hawak. Minsan nga hindi niya hinahawakan. Nagulat ako minsan. Sabi ko, ay biglang ano ng hangin. Pag ako malaglag. So ayan. Kasi alam ko namang naiinip talaga siya habang naghahawak siya ng hagdan. Pero ako naman parang pangasar na lang din sa kanya <laughs> kasi alam ko, hindi, pag mga ganyan, wala siyang ano, wala siyang tiyaga sa mga ganyan. So, ayan mga kaswiti, enjoy for watching. So, ito yung mga ganap ko dito sa Sweden. Yan, mga gawain natin. So, ayan, busy ang lola nyo. So, ayan, yung mga ganyang ganap. So, tayo na yan kung kaya naman. So, yan lang. Enjoy for watching.
Tingnan nyo, hindi siya nakahawa, kaloka. Pero okay naman siya kasi, ano nga siya, lupa. <laughs> Nasar ko. Lupa kasi pag yung sa may, ano, stone, mas delikado, di ba? Kaya relax na rin kasi nakabaon siya. Aba, pero paano lang pag hinawakan ko yung ano, tapos biglang nga pag ano, naku, aking asawa yan. Inip siya sa mga ganyang ganap. Kasi sabi niya, pwede ba kung na lang gagawa kayo sa ganyan, naiinip siya. Yan ang ayaw niya. Ako naman tuwan-tuwa, pang-asar ko yan sa kanya. So ayan, titingnan niya muna si V. At yung aking anakis kung nasaan na. Kanina sa loob lang siya eh. Kama na. So yan mga ka-city, update ko ulit kayo mamaya.
So, ayan, next naman tayo. <laughs> So, ayan mga kaswiti, tuloy na ulit natin. So, hindi niya na ako pwedeng hawakan kasi lupa naman siya, tsaka nababaon siya, sabi ko sa kanya. So, ayun, nag-start na siya mag, ano, sa bintana naman. <laughs> Natanggal yung mga tuklap-tuklap. So, tara!
No, right?
Yeah, I don't know. But can you give me that first?
What?
Can I borrow? Nah? I need the small one, please. Ano natin siya?
Okay. It's done.
Throw it on the ground.
I throw it. So. Hello!
Niklas?
And when we paint the we open the window.
Ha? Window what?
When we paint the window, we open the window.
So, ayan.